Breaking news hatid sa inyo ng Haiti one on one. Ito na. Brrrr.
Ah, dito na tayo sa Haiti's Most Wanted.
<laughs> Dami.
Most Wanted videos.
Pinababa siya eh.
Dito yung mga daredevil. Tingnan nyo, ayan po, yan, yan ang rampahan nila, yung ano.
Hindi, hindi siya makaangkas.
Bali, naga, nag-aalangan po ang ating contestant number one.
Ay, nasa ang telepono.
Ah, nag-aalangan, nag-aalangan po siya. Eto na, testing. One, two, oh, yo, oh. And number two. Uh, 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 uh. Number three. Ayun na. Hello. Ah, hello kuya. May binibidyoan kami rito eh. Yung mga, <laughs> yung mga motor eh. Nag-aakyatan sa taas. Ah, papakita ko sa'yo. Ang kukulit oh. Ayun, oh. Ah, ah, sige. Okay. Okay. Number six.
<laughs> Ay, shit! Muntik na ba?
Number seven. Partida, meron pang ano yan, helmet sa harap. Dito, tumba kaya. Oh, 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 galit po. Oh. <laughs>
At ayun, oh, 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 no, nakakita nyo po yun. Tuma tumaas, baba, tumaas, baba, akyat, taas, baba. Ay, hindi ko na alam. <coughs> Excuse me po. At maraming salamat sa ating reporter na si Bin at uh, goodbye.